Maging wise tayo sa pagpili ng mga barangay officials natin. Dalawang kandidato, yung isa tapat, yung isa magnanakaw. May isa masipag, yung isa tamad, yung isa matalino, yung isa bobo. Pipiliin ko na lang kung sino yung hindi gumagastos ng malaki. Kung ako, pipiliin ko na lang yung mas bago. Uh, sabihin ko sana, next week ko na lang banggitin, ano? Pero magsisimula na rin po kasi sa susunod na linggo ang campaign period sa barangay elections. Ngayon, marami po kasing nagtatanong sa akin, ayoko man magsabi na, hindi na sana ako mag-announce, pero araw-araw, mayat maya, ito po yung <laughs> tinatanong sa akin sa kasalukuyan, ano, sigurado, pati sa mga konsehal natin at sa vice mayor, pati kay Kong, ito po yung laging tinatanong sa ngayon. Ngayon po, para malinaw na malinaw po tayo, alam nyo, pag nagpapakilala kasi ng pagbabago, minsan kailangan dun ka sa kabilang extreme muna, parang babalansin mo muna. Sa mga mayor o sa ano po, hindi ko naman po sinasabi na masama mag-endorse, hindi ko po sinasabi na masama na may kasama ang mayor na kapitan. Maging wise tayo sa pagpili ng mga barangay officials natin. Ito po yung sa akin lang. Ito kung paano ako pumipili ng mga binoboto ko. Ano, hindi naman, hindi nyo kailangan gayahin, pero ito po yung sa akin lang. Meron pong iba, obvious na obvious naman. Kung may nakikita kayo, dalawang kandidato, yung isa tapat, yung isa magnanakaw. Obvious naman siguro yung tapat yung pipiliin natin. Kung may nakikita tayong dalawang kandidato, yung isa matalino, yung isa bobo, eh, siyempre pipiliin natin yung matalino. Kung may dalawang kandidato, may isa masipag, yung isa tamad, sino pipiliin natin? Siyempre yung masipag, yun may, may mga obvious. Pero may mga pagkakataon, siguro hindi tayo tiyak, hindi tayo sigurado. Paano tayo mamimili? Sa akin po, kung hindi tayo sigurado, parang sino ba dyan yung mas tapat? Sino ba dyan yung mas magaling? Sino ba dyan yung mas masipag? Hindi tayo sigurado. Kung ako, pipiliin ko na lang. Kung dalawang kandidato, parang similar o hindi, hindi ako sigurado, kung ako, pipiliin ko na lang yung mas bago. Pipiliin ko na lang kung sino yung hindi gumagastos ng malaki. Tandaan po natin, yan ang pinakamalaking red flag sa mga kandidato. Mula sa taas, hanggang, mula sa nasyonal hanggang sa barangay level, ang pinakamalaking red flag sa mga kandidato ay yung gumagastos ng ubod ng laki. Pag nakikita natin, namimili ng boto, pag alam natin, milyon-milyon ang ginagastos, ibig lang sabihin nun, lalo na pag incumbent, Ibig lang sabihin nun, yung pinamimigay nila, kung nagpapamudmud yan ng pera pag bago mag-eleksyon, ang ibig lang sabihin nun, pwede palang gamitin yung pera na yun sa mga serbisyo ng pamahalaan, pero kinupit nila para sa eleksyon, meron silang panggastos. Hindi natin alam magkano naiwan sa bulsa nila. Simple lang po, wag na natin gawing komplikado pa. Yan ang mga, yan ang pinakamalaking red flag. Uh, wag nating kakalimutan yan. Pag malapit na po ang, uh, ngayon po malapit na ang campaign period, papunta sa barangay elections po natin. Munting paalala lang po mula sa akin.